Ayan mga kasari, namili na naman tayo. Meron tayong panibagong items dito sa ating sari-sari store. Yung ating Delife Juice kapalit ng ating Plus Juice. Kasi mas ma-, napakamahal na ngayon ng Plus Juice. Kaya ito'y binili ko, mas mura lang dahil sixty-three lang per box. Tapos meron tayo ditong Fudgee Bar na mix flavor at saka yung ating Calchis na maliliit. Ayan. fifty-six lang isang balot nito. Tapos yung ating Choco Mucho na panibagong flavor naman. Ayan. So tapos meron tayo dito ang uh, Tang Juice na dalandan flavor, apat na piraso lang yata ito. Tapos yung ating beef flavor ng cup noodles tsaka bulalo flavor, tigda dalawang piraso lang. Ayan, hindi na natin i-whole pa lahat. At syempre kasama sa buhay natin bilang tindera, bili mo, display mo. O, diba? <laughs> December four, twenty twenty-three nga pala tayo today. Time check na natin is five oh five p m O, diba, ilang araw na lang, Pasko na. Pasko na naman, pero wala pa rin tayong jowa. O, diba, nakakaloka? <laughs> For today's video, habang tayo ay nagdi-display muli ng ating mga pinamili, pag-usapan naman natin kung bakit nga ba ang mga tindera o mga sari-sari store business owner ay bili ng bili. O, diba? Bakit nga ba? <laughs> Bakit nga ba kami mga sari-sari store business owner ay bili ng bili kahit na tagtumal man o taglakas, eh talaga naman, araw-araw halos talagang namimili tayo. Bakit nga ba? Diba? Paulit-ulit. <laughs> Bilang sari-sari store business owner ay takot kaming maubusan ng mga fast-moving items. Kaya talagang halos araw-araw ay hindi namin maiwasan na mamimili kami. Kasi bago pa lang maubos yung mga fast-moving items ay namimili na kami. Dahil sa mga fast-moving items ay dito kami talagang kumikita, kaya hindi namin pwedeng hayaan na maubusan kami ng mga fast-moving items. Bukod sa mga fast-moving items ay inaalagaan din namin yung aming mga customer. Kasi kailangan kapag may hinanap sa amin yung mga customer namin ay meron kaming maibenta o maibigay sa mga hinahanap nila. Dahil panigurado ay lilipat ng ibang suki na tindahan si customer kapag palagi na lang tayong walang maibigay o maibenta sa kanyang hinahanap na items. Bukod sa mga fast-moving items ay kailangan meron din kaming mga sari-sari store business owner sa aming tindahan ng mga slow-moving items. Sa mga slow-moving items ay okay lang tayo mag-stock ng paisa-isa hanggang dalawang piraso. Kasi kadalasan naman itong mga slow-moving items natin ay napakatagal ng mga expiration date. Marami din tayong mga slow-moving items pero mga walang expiration date. Kaya mas better talaga na mag-stock tayo ng mga ito dahil kahit papano naman ay nauubos naman siya kahit matagal.
Katulad na lang sa mga slow moving items natin na matagal ma-expired ay yung ating Efficascent Oil. Sa aking tindahan ay kadalasan na stock ko lang nito ay isang piraso. Pagka nabenta na yung isang piraso ay kinabukasan bibili na naman ako para meron na naman ako may benta kapag may bumili na naman sa akin na customer. At isang halimbawa na lang sa mga no expiration date na mga items sa ating sari-sari store ay yung ating cotton buds. Kaya okay lang na mag-stock tayo nito ng marami dahil kahit matagal siyang maubos ay wala tayong alalahanin na may expired ito. More benta mga kasari! Thank you for watching! See you on my next vlog. Bye-bye!
Please subscribe to my second channel and follow me and like to my F B page Cathy's Vlogs. You can join also to my group, Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari Business.